Talagang halos matalon-talon si driver sa saya, as in. Tinanong ko siya kung ano ang feeling. Alam niyo, talagang tumindig yung balahibo niya. Guys, umabot ng one, more than one hundred twenty-one thousand Hong Kong dollars. Talagang umabot, guys. Alam mo magkano yun sa piso, guys? Isang milyon. Sobrang isang milyon. Hey guys! Welcome back sa aking channel. It's me again, Regina. For today's video is may tatalakayin tayo guys patungkol sa long service dito sa Hong Kong. Alam niyo ba dito sa Hong Kong, kapag kaming mga helper ay nagtatagal sa amo, at least five years pataas, is entitled na po kami na magkaroon ng long service sa amo. But ito po ay hindi mandatory kapag ikaw po ang umalis sa amo. Depende po yun sa amo kung bibigyan ka o hindi. Pero pag once naman ng amo mo ang siyang mag-terminate sa'yo or magpaalis sa'yo or hindi na magsasign ng kontrata, magbabayad ang amo mo. O ayan, di ba? Ang ganda. Pero kapag ikaw ang mag-resign, yun na nga, sabi ko, wala ka talagang matatanggap. Kasi nga, hanggang ngayon, kahit na lagi yan hinihingi ng mga grupo, hinihingi nila na kailangan i-mandatory na yung long service, ikaso hindi, hindi talaga maa-approve ng Hong Kong Labor Department na i-mandatory siya. Kasi nga, dito sa Hong Kong guys, is napaka-fair nila at iniisip din nila yung mga residente dito, ang mga amo na hindi naman kasi lahat is kayang magbayad ng long service sa kanilang mga helper. Alam nyo ba guys, may mga amo rin na talagang hanggang dalawang kontrata lang, I mean hanggang four years lang talaga. May iba ay hindi na nila nire-renew yung kanilang mga katulong dahil umiiwas sa long service. Pero yung mga amo rin naman na okay lang sa kanila, willing din sila magbayad. Pero yung mga among wise, syempre, hindi sila nagbabayad kapag kami ang aalis. Pero yan guys, ngayon ang tatalakayin natin patungkol sa long service dahil may isi-share ako sa inyo na story about long service. Alam niyo ba guys na dito sa amo ko, yung anak niya is ang tagal na ng kanilang driver. Filipino po siya, umabot po siya hanggang twelve years, naka-anim na kontrata. And then guys, nung malapit na patapos yung kanyang pang-anim na kontrata, pang twelve years niya, nakapag-decide siya na mag-resign na sa kanyang trabaho.
And then, bago siya nag-resign, talagang pumunta muna siya sa Hong Kong Labor Department. Nagpunta siya doon, naghingi ng advice. And then that day, talagang inexplain sa kanya ng Hong Kong Labor na wala talaga siyang habol kapag ang amo ay hindi magbigay sa kanya ng long service dahil nga siya ang nag-resign. Kaya after that date, nung tinanong ko siya kung anong resulta ng pagpunta niya, yun na nga ang sinabi niya sa akin, which is talaga naman, dahil alam naman namin talaga halos lahat na yan talaga ang katotohanan na kapag kami ay mag-resign, kami ang umalis, walang-wala talaga kami makukuha, nakadepende na lang kami sa amo kung may puso, ya ay magbibigay. So after that day guys, nung nagtanong si driver dun sa Hong Kong Labor, yun, <laughs> malungkot si driver and then nangamba na siya na ang laking nasa isip niya talaga is for sure hindi talaga magbibigay yung amo niya, yung anak ni Lola, dahil yun nga daw sobrang ganun, ganun. Yun, nakadecide nga siya umalis at napagod na rin. So, hindi niya in-expect guys until na dumating na talaga yung final day, last day ng kanyang duty. And then, that night, before the end, the last day ng duty siya guys, minessage na siya ng kanyang amo. Alam niyo ba guys? Very unexpected. Alam mo, talagang halos matalon-talon si driver sa saya, as in, tinanong ko siya kung ano ang feeling. Alam niyo, talagang tumindig yung balahibo niya nung nalaman niya na willing naman pala magbayad sila. Alam niyo guys, ay Diyos ko, tiba-tiba talaga si Pilipino, si Kabayan. Ang swerte niya guys, talagang binigay lahat. Kung ano yung para sa kanya, binigay nila lahat. Diba? Hindi talaga ini-expect yun kasi may kakuriputan nga yung mga amo namin. Kaya yun, talagang sobrang saya niya. And then tinanong ko siya, hindi na ako magkuya kasi magkaedad lang kami. Tinanong ko si Kabayan, ano yung feeling? Alam niyo, talagang sabi niya, halos mapatalon talaga siya sa saya nung pagkabasa pa lang niya. And then, tumindig yung mga balahibo niya. As in, hindi daw siya makapaniwala. Alam niyo ba guys kung magkano lahat ang binayad ni amo, ng amo niya? Dahil sa yung, syempre, eh naman na kapag tayo aalis, pag finish contract, nandun na yung leave. Yung dahil sa matagal na siya, so siguro yung thirty days na yata yun.
Tapos yung plane ticket, binilihan siya, syempre. Tapos yung travel allowance, tapos yung working days niya, kasi every katapusan yung sahod niya, and then nagtrabaho pa siya until seven. So may seven days siya. So guys, umabot ng one, more than one hundred twenty-one thousand Hong Kong dollars. Talagang umabot guys. Alam mo magkano yun sa piso guys? Isang milyon. Sobrang isang milyon. Kaya that day, naka-duty siya at dinrive niya kami. Talagang ininter-, eh, talagang in-interview siya guys kung ano talagang feeling. Kaya yun sabi niya. Tapos that day also, kaka-transfer lang sa bank account niya dun sa mobile niya. Siyempre, namomonitor niya dahil ngayon lahat ng bangko ay may apps na. So, ma-, ma-update mo yung account mo talaga online. Tapos yun, nakita niya guys. Talagang diniposit na sa kanyang account. Kaya yun guys, sabi pa niya, ay, ang bigat-bigat ng cellphone na yan. Aba, mahal na mahal yung cellphone na yan. Yan yung sabi niya sa akin. Kasi syempre, biruin nyo, may one point ilang milyon yun guys <laughs> sa pera natin. Kaya sabi niya, aba, bukas, pagkat, kasi hindi na siya mag-duty, sabi pa niya, bukas talagang ibibili ko yung sarili ko ng sixteen Pro Max. Yun yung pinaka-latest yata sa Apple ngayon. Para gift daw niya sa sarili niya. O, diba guys? So, hindi niya talaga expect, no? Hindi na tal-, hindi talaga natin hawak ang utak ng ating mga amo. So, sobrang lucky na natin pag may ganyan tayong klaseng amo. So, yun. Hindi talaga in-expect. So, yun lang yung marites ko, guys. <laughs> Yun na, guys. So, yung maganda nga dito sa Hong Kong dahil may long service, yun lang side part naman is kung willing naman ba talaga yung amo natin magbayad ng long service. So, yun na guys. I hope na na-enjoy kayo sa story kong ito. If you like this video, kindly give us a thumbs up. And then if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please do subscribe and follow my Facebook, Kunz Regina. Bye!